Ginugunita natin ang ika-126 na anibersaryo ng proklamasyon ng kalayaan ng Pilipinas. Higit sa okasyon at pagdiriwang, ang araw na ito ng kalayaan ay simbolo ng ating pagkakabuklod-buklod at pagkakaisa. Sa paglingon sa kasaysayan, natutunan natin ang mga tagumpay at pagpapahalaga ng ating mga bayani. Sa ating makabagong panahon, ipagpatuloy po natin ang labang ito na kanilang nasimulan na. At sa huli, mulit-muli kong ipapaalala ang importansya ng pagkakaroon ng malasakit at pagdadamayan.
Ang ating mga kasamahang Pilipino, ang ating mga ninuno ay nagtaguyod ng isang malayang bansa. Iba't ibang panahon, iba't ibang sigaw, iba't ibang mga pinuno, iba't ibang mga mamamayan. Ngunit iisa ang nananatiling bansa, iisa ang mananatiling sigaw, kalayaan at kapayapaan para sa ating bayan.
Tayo bilang mga Pilipino sa makabagong panahon ay may tungkuling ipagpatuloy ang laban para sa kalayaan. Sa bawat hakbang natin patungo sa kaunlaran, naway lagi nating tandaan ang mga aral ng nakaraan at ang mga sakripisyo ng ating mga ninuno. Sama-sama nating itaguyod ang isang bansang tunay na malaya, makatarungan at maunlad. Mabuhay ang Malolos, mabuhay ang Bulacan, mabuhay ang sambayanang Pilipinas.
Mahalaga ito para sa lahat ng mga Pilipino para gunitain nila, no, ang mga panahon na kung saan ay ipinaglaban ng ating mga ninuno, ng ating mga bayani ang kasarinlan ng Pilipinas. Dapat malaman, lalo na ng mga kabataan ngayon, na hindi basta-basta natin nakuha ang ating kalayaan. Tayo ay magbigay ng pagpupugay at paggalang sa araw na ito, hindi lang ngayong araw ng kalayaan, kundi araw-araw. Bigyan natin ng paggalang, pagmalasakitan natin ang ating bansang Pilipinas.
To our heroes, to the men and women who sacrificed their lives so that we may live in freedom today.
We remember you and we honor you. Thank you for your bravery. Thank you for our freedom. Mabuhay po ang lalawigan ng Bulacan. Mabuhay ang malayang bansang Pilipinas.